Importante ang regular na inspection ng ating alagang mga bubuyog dahil kailangan din natin silang pakainin sa araw ng tag-ulan o ito yung dearth period kung saan wala masyadong bulaklak sa paligid. Karagdagan pa dito, kailangan natin siyang ma-inspect dahil kinakapitan din siya ng mga sakit at saka peste. Ang palatandaan, umpisahan natin sa species ng Apis mellifera. So, una nating titingnan ay yung population. So, pagbukas natin ng hive, kung maganda ba yung population, and then titingnan natin kung enough ba yung food niya. So, kung may honey ba ito or pollen. And then, kung kulang, kailangan natin pakainin. The next is yung pest and diseases. Makikita natin ito sa mismong brood. So, kailangan natin talaga iangat yung frame. Tapos, tingnan natin yung mga simptomas ng peste at, at diseases. Ang tamang management sa stingless bees, dapat talaga malinis yung area mo. Walang mga nakaka-impede o nakakaharang do sa, sa kanilang entrances, so yung flight path nila. Tapos, dapat ang pagbubukas ng, ng hive ng stingless bees ay during summer season lamang. Hindi po dapat natin siya binubuksan tuwing tag-ulan. Kasi ito yung kalaban niya, yung, yung ulan, tsaka yung kakulangan ng pagkain. Ang pest and diseases ay secondary event sa stingless bees, no? Pumapasok lang sila pag humina ang ating mga hive. So, kaya napaka-importante dapat na ang management natin or ang pagbubukas ng ating mga alagang bubuyog ay ginagawa natin during summer season or during panahon ng tagpulot. Pag ginawa natin yon, mahaba yung recovery period niya, malakas siya pagdating ng tag-ulan. Kaya hindi na siya, or less likely magkaroon kayo ng problema. Ang management naman ng Apis mellifera or ng European honeybees, binubuksan lang natin siya every week or once every two weeks. Pag nagbukas tayo, ang kailangan nating hanapin ay kung may food ba, kung may pest and diseases ba, or kailangan ba natin mag-add another ng wax foundation or ng frames. Once magkulang siya ng food, kasi malakas kumain ng mellifera, kailangan natin mag-feed kasi hindi sapat sa kanila or hindi sila nakakalabas sa tag-ulan. Ito ay during the preparation period or yung rainy season period. Kasi kailangan natin siyang ihanda on set para sa preparation sa summer. Kasi sa tuwing summer lang yung honey flow. So, pag kinulang siya ng pagkain, nagfi-feed tayo ng sugar, yung refined sugar lamang.
Ang Apis cerana naman ay ito yung ating native honeybees, no? Ang management naman nito ay halos hindi nagkakalayo sa, sa mellifera. Ah, tuwing magbubukas tayo every, once every week or once every two weeks. Tapos ang kailangan lang na, din natin ng tingnan ay yung, yung pest and diseases, yung food, tsaka kung mag-a-add ba tayo ng frames or magbabawas ng frames. Maipapayo ko sa gusto mag-start ng beekeeping, kailangan mag-visit muna kayo sa nearby apiary or bee farm na maaari nyo puntahan upang makapagtanong-tanong kayo ng mga basic knowledge sa, sa pag-aalaga ng bubuyog. After nyo mag-visit and then attend a formal training. Kasi napaka-importante ng formal training sa pag-aalaga ng bees. Nandito yung mga technical aspect na sa pag-aalaga ng bees. After nyo mag-training, get assessed. Pag nag-start na kayo ng beekeeping, ah, kailangan malaman nyo kung anong nababagay na bubuyog para sa inyo. Dahil hindi lahat ng area ay nababagayan ng certain type ng species ng bees na gusto nyong alagaan. Kaya kailangan magpa-assess kayo sa, sa may mga mentor or do sa mismong training facility na inattendan nyo.